Dumulog sa Korte Suprema si Senator Ronald Bato Dela Rosa sa pamamagitan ng paghahain ng petisyon upang makapagpalabas ng Temporary Restraining Order o T R O laban sa patuloy na pakikipagtulungan ng gobyerno sa International Criminal Court o I C C at sa implementasyon ng warrant of arrest laban sa kanya. Hiniling din ng kanyang kampo na ilabas ni Ombudsman Boying Remulla ang sinasabi nitong kopya ng I C C warrant at ipaliwanag kung paano at kanino niya ito nakuha. Si Margaret Gonzalez magbabalita.
Umapela si Senator Bato Dela Rosa sa Korte Suprema na agad magpalabas ng Temporary Restraining Order o T R O upang mapigilan ang patuloy na pakikipagtulungan ng gobyerno sa International Criminal Court o I C C at ang pagpapatupad ng warrant of arrest laban sa kanya. Sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Israelito Torreon, naghain ang senador ng urgent manifestation sa kataas-taasang hukuman para sa agarang interbensyon. Ayon sa kampo ni Dela Rosa, ang impormasyon tungkol sa umano'y arrest order mula sa I C C ay galing mismo kay Ombudsman Boying Remulla, isang credible source, bagamat sinabi ng D O J na wala pa itong natatanggap na opisyal na kopya ng nasabing warrant.
Um, ombudsman yung nag ano eh, declare eh, ha? One of the highest officials of the land. He is supposed to be the protector of the people. Mm-hmm. And he has the sole and uh, primary authority to investigate public officials. No? Um, and uh, knowing that, so it enjoys presumption of regularity. So, mayroon ding presumption na totoo yung sinasabi niya kasi ombudsman yan eh.
Kasama rin sa hiling ng senador na atasan ng Department of Justice at ang Department of Foreign Affairs na magsumite ng certification sa loob ng pitungput dalawang oras upang kumpirmahin o pabulaanan kung may natanggap o naipadalang I C C warrant sa pamamagitan ng mga official channel ng gobyerno. Ang manifestation ni Dela Rosa ay kaugnay ng nauna niyang petisyon kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kooperasyon ng Marcos Administration sa International Tribunal.
Relevant pa rin yan. Why? Because um, the government now is still cooperating with the um, I C C, which should be restrained.
I see, mm.
Like for example, uh, merong ano, merong uh, uh, press release na yung uh, witness protection program natin ay naga-entertain ng mga possible witnesses against uh, P R R D. That is a form of cooperation which should not be the case because even in the leading case of uh, yung South Africa case, no, sitting president ng Uganda before, no, ah, sabi ng uh, I C C doon, kung hindi na talaga state party, wala na silang obligasyon na makipag-cooperate sa I C C. So yun din ang ini-insist natin, since the Philippines is no longer a party to the I C C and to the Rome Statute, therefore we no, do not have any obligation anymore to cooperate.
Hiniling din ni Dela Rosa sa Korte Suprema na atasan si Ombudsman Remulla na isumite ang kopya ng sinasabi nitong warrant of arrest mula sa I C C.
Matatanda na sa isang press conference, sinabi ni Remulla na nasa kanyang telepono ang nasabing kopya ng warrant. Nais din ng kampo ng senador na ipaliwanag ni Remulla sa pamamagitan ng isang sworn statement kung paano niya nakuha ang kopya, kung sino ang nagbigay sa kanya, kailan ito natanggap at kung ano ang otoridad ng taong nagpadala ng nasabing dokumento.
Kasi directly related yun sa kaso namin at saka ni-require ko rin siya to reveal to the Supreme Court kung kanino niya nakuha yon, kailan at under what authority.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.